Yo, what's up mga lods? Ayan. Alarm dito. Sigurado ako may baha ngayon mga lods. Brown out. Pero solar lang at saka yung battery na ilaw lang dito sa amin. Yo mga lods, puntahan po natin yung ano, parang pangatlong alarm na po ito. Bale, ang solar lang yan mga idol. Lakas ng ulan kanina dito. Pero makikita nyo naman wala pong baha. Alam ko sa bukid galing yung ano, baha. Puntahan natin. So, nandito po tayo ngayon sa NHA Bangkal mga idol. Ayan, nag-a-alarm na naman po. Tingnan po natin yung sitwasyon dito sa tulay. Ayan mga lodi, papakita ko po sa inyo. Hindi pa naman po masyado mataas pero nag-a-alarm na po. Ganito po dito talaga ka-alerto ang Davao City mga lodi, pagdating sa mga ganitong klaseng sitwasyon ng pagbaha mga idol. Ayan o. Wala pa po mga idol. So, ganyan po yung sitwasyon pa dito. Pero yung alerto mga lodi, grabe. Ganito po kami dito sa Davao City. Sabi po nila, doon daw po sa may Talomo mga idol, doon daw po yung malakas yung baha. Puntahan po natin, try natin puntahan mga idol ah. So, nandito tayo ngayon sa may Talomo Bridge mga lodi. No? Ito. Ayan, umaapaw na po yung tubig baha dito. Makikita nyo, tingnan natin. No? Ayan. Ayan. Kita natin yan mga idol. Ayun o, yan yung pakinabang ng flood control mga lodi.
Guys, baha na dire guys.
Ito yung tulay. Ito yung tulay na yan. Ayan po yung sitwasyon ngayon dito mga idol. Malapit na po nga umabot sa ano. Ayan po yung pakinabang ng flood control na ginawa po dito sa Davao City. Ayan po. Hindi po yan tumatagos dito sa kabilang side. Nakikita nyo wala pong baha dito pa. Wala pa po. Ayan. Ito po yung tulay mga idol. Konting-konti na lang po, aabutin na siya. Pero sigurado po matibay po yung proyekto ng Davao City po pagdating sa mga ganyang tulay. Ayan po. Hindi po basta-basta nagigiba yung flood control na ginawa po dito. Ayan po yung sitwasyon, napakataas na po ng baha. Konting-konti na lang aabot na mga lodi. Dito po ito sa may Talomo River may yata ito mga idol. Hindi ako nagkakamali. Ayan na mga lodi oh. Overflow na yung ano.
Ay, mag Duterte ang presidente. Ay, bukas.
Ganyan po katibay yung tulay dito mga lodi. May dumaan pa po kanina isang malaking truck dito. Pero kinaya pa rin ng tulay na yun. Kahit bumabaha na po mga idol, ayan, nadadaanan pa rin po yan ng mga sasakyan. Ayan mga lodi, no, kanina nakadaan pa tayo dito. Biglang tumaas yung tubig mga <laughs> idol. Tapos naka e-bike lang tayo. Kaya naman yata ng e-bike to. Grabe, biglang tumaas yung ano, yung baha. Ano? Grabe. Sinugod ko yung e-bike ko sa baha. Hindi ko alam na ganito pala kabilis tumangat yung tubig dito. Ayan. Kaya po yung sitwasyon dito mga idol. Ayan. Pero pagdating dito, wala na. Ganun lang po yung mga baha-baha dito. Para magkaroon kayo ng update dito sa amin kapag may ganitong mga pagbaha. Okay? Ayan po, para po dun sa nag-request. Pakita ko daw po dito yung ano, yung sitwasyon daw po kapag bumabaha. Ayan po yung sitwasyon. Hindi po tayo magiging bias dito. Lahat naman yata po ng lugar dito sa Pilipinas eh nakakaranas ng pagbaha. Imposible pong hindi. Maliban na lang po kung talagang nasa tuktok po kayo ng bundok. Ganun po yun mga idol. So hanggang dito lang po muna. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin kahit anong gawin ninyo.